National Food Authority sinimulan na ang pagbili ng palay ng mga magsasaka sa mas mataas na presyo para mas lumaki ang kanilang kita at mas pinadaling proseso ng importasyon ng agricultural products inaasahang magre-resulta sa murang pagkain. May report si Clazel Pardilla.
Sinimulan na ng National Food Authority ang pagbili ng palay sa ating magsasaka sa mas mataas na halaga. 17 hanggang 23 pesos ang kada kilo ng sariwang palay, hanggang 30 pesos naman ang tuyo. Mas mataas ito kumpara sa 16 hanggang 23 pesos na procurement price noon. Layo nitong mapalaki ang kita ng mga magsasaka habang tinitiyak na mayroong 9 na araw na supply ng bigas na magagamit sa panahon ng kalamidad.
Well, it should help the farmers earn more money, no? While we can do buffer stocking, at least sa tail end ng harvest na to. Para rumami rin yung maparami yung stocks natin.
Ang atin is makahabol pa, meron pa. As we speak right now, kausap ko kasi yung Region 3, ayun, namimili sila at maganda naman ang feedback.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, aabot sa 4.8 million metric tons ang inaning palay sa unang quarter ng 2024.
Ang pinangangambahan ng Federation of Free Farmers, kulangin ang produksyon ng lokal na bigas sakaling humaba pa ang epekto ng El Nino.
I-convert mo to palay, ay to rice, no? Idagdag mo yung mga importation, dagdag mo yung carryover stocks from last year. Ang ending stock natin ng March 30 is about 60 days. From April 1 to June 30, kung walang pumasok na importation, ang June 30 stocks natin will be down to 30 days. Delikado yon. Kung tumagal itong El Nino, baka June pa dumating yung ulan, that will push back the harvest period.
Ang importante, meron tayo. Kung 60 days yan, that's still healthy inventory. At tuloy-tuloy din naman yung imported rice na dumarating. Wala tayong problema.
Sa ilalim ng bagong kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., pinabibilis at pinasisimple ang proseso at patakaran sa pag-angkat ng mga agricultural product. Pinaalis ang non-tariff barriers at pinadaragdagan ang minimum access volume o limitasyon sa pag-angkat ng ilang produkto. Yan ay upang tugunan ang tumataas sa presyo at tiyakin na sapat ang supply ng pagkain. Ayon sa ilang grupo ng importer, may nakaimbak pang supply ang ilang negosyante, kaya sa ber months posibleng maramdaman ang epekto ng mas mababang presyo ng pagkain, partikular na ang baboy.
Additional in quota, eh syempre, you have more pork, That arrives at a lower price and you let the market achieve its equilibrium. But there has to be enough supply to satisfy the demand.
Pero takot ang ilang grupo ng magsasaka.
Kung papabilisin mo yung paglabas ng mga kargamento, hindi mo na masyadong i-inspeksyonin. Eh paano kung may mga smuggle doon? Sa tingin namin, imports are not the solution to inflation. Ang solusyon pa rin is propping up domestic supply.
Ito rin ang direksyon ng DA, pero wala pa silang pahayag kung paano ipatutupad ang bagong administrative order. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.